insured ang imuhang utang pero imong pamilya dili. Hi hey guys, this is Jesse Alcaraz. I'm a certified public accountant, a financial advisor as well as a college instructor. So, it is just unfortunate no nga ang dili mo o uh, insurance kay na ay mga traumatic experience nila personally or sa mga kaila nila mabasa nila sa balita or sa makita nila sa social media mo na hindi na lang sila jud makuha og insurance i business na lang daw nila tigo na lang daw nila or sila na lang daw mismo mag invest kay scam lagi daw ang insurance so kung scam jud ang insurance why do business people banks and cooperatives make use of this financial product sa so, unsang paaging ginagamit by insuring the borrowers. Okay, let's, so let us have this example. So we have two parties here, the lender and then the borrower. Of course, the lender is the institution or the business na nagpapautang og kwarta, like banks, cooperatives, and other financial institution. And si borrower is the person nga nangutang. And then, we also have a third party diri asa ato ang transaction. Unsa man, ang insurance company. So let us assume nga si borrower mo hulam o 20 mil from the lender. Of the 20,000 pesos nga hulam mo niya, 19,000 lang ang mahatag sa iyaha. Ang 1,000 ana, i-deduct sa iyang utang for the processing of the loan, for the documentation, and for the insurance nga kuhaon ni lender para kay borrower. So, kaning insurance, gikan niya ni sa usaka third-party company. So, magka-insurance policy ka si borrower. Nakapangalan siya kay borrower. So that, if something happens kay borrower, if borrower is taken out of the picture, of course, kung mamatay siya, din naman sa kabayad. Si insurance company ka ron ang mubayan sa maong 20,000 padulong kay lender. As to pila, well, depende na na siya sa terms and conditions sa mga insurance and sa kung unsa ang policy ni lender. So, let us assume nga sa insurance nga gikuha is, ang coverage is 30,000 pesos. Let us just assume. 30,000 pesos. And kinsa ang beneficiary gani? The beneficiary is the dili ang pamilya ni borrower. The beneficiary is the lender. Katong nagpautang, the banks, the cooperatives, the financial institution. So, in the event niya mamatay, ang borrower, the 30,000 pesos will be paid to the lender. So, sigurado na ang iyahang ginansya and the principal from the 20,000 niya initial niya gi pautang. Of course, if dili mamatay si borrower, then the lender will be able to get the principal in the interest from the payment of the borrower. But, in the case, na mamatay siya, then the third party, the insurance company, will be the one to pay the lender. Sir, what if sobra ang insurance sa utang ni borrower? Wala na ito kung ingon, no? Depende na na siya sa policy. Pwede niya ihatag sa family sa borrower ang sobra or pwede po na lang tanan. So, depende na na siya. Wala na takabaluon sa ang agreement nila. But nevertheless, in this simple example, we get to see an insurance policy in action. And yun na, gamit niya sa mga big businesses like banks, cooperatives, and other financial institutions to protect themselves in the event nga na ay borrower, na ay member nga mamatay. So, my simple point is that na ay gamit ang insurance. Kung ginagamit manggani siya sa mga banko, sa mga big businesses, sa mga negosyante to protect themselves, to protect their business, to protect their assets, nga nung kita, nga mga yanong tao, dili man nato siya gamiton. Of course, there is a factor nga basin makakuha tag insurance sa mga bukot-bukot nga company nga basing manirado in the future or babaligyan tag insurance nga dili swak sa to ang mga priorities, needs and budget. So kailangan ta mag study, kailangan ta mag research and kailangan pud ninyo mo follow ug subscribe sa akong channel sa akong page in order to learn more about business, insurance and accounting. Kato lang and mayong gabi sa tanan.